Buti na lang walang traffic. La, sige kayo. Bus lane yan. Oh, may motor pagod.
Eh, hindi naman nanguhuli dyan.
Pag dito na part?
Diyan.
Walang huli dito. Oh, kaya pala sila nagbabus lane. Ang dami nila, oh.
Kasi yung bus gagal.
Ah, okay.
Wala naman kasi sakayan dyan.
Sa bagay.
Mag-station. Ito madalas ako dyan.
Ay kami, guys. Aahon kami, guys. Yes. Wala nga trapiko. Magallanes! Oh, ganda. Lady.
Wait lang ba, lahat ba ng dos ngayon? Wala na.
Lahat ng
Dos. Ending two.
ending two, walay. Walay na tayong ending two.
Ending three na lang.
For the rest of our lives. Tarot. Oo. Ending three and one. four parang wala na din.
Wala naman tayo four eh.
four, wala na ding five. Only six. six, seven, and eight, and zero, and nine.
six seven six, wala na tayo.
Wala na. five, three, three, six na lang. Diba?
Nasa Bulacan.
Na ano yun eh, na-extend.
Eh, yung five three three six.
Oo, na-extend na yun.
Eh, luluwas pala dito yan.
Mm-mm. By June. Or by May.
Ay, si kuya naglalakad dito, katakot. <laughs> Shortcut na. Pasay na! Pasay! Pasay na kami.